Kayong dalawa, sinasabi niyo, hindi niyo alam na nagkalisensya kayo?
Ako po hindi po, Your Honor.
E picture mo yun ah.
Oo nga po, nagulat din po ako at meron ganyan lumalabas I D.
So, so sinong nagpagawa ng lisensya mo, driver's license? Dahil fake, ayaw mong aminin.
Hindi po.
Yan ba yung legislative immunity na hinihingi ninyo?
Your, Your Honor, hindi po talaga ako nagpagawa ng ganyang I D. Hindi po talaga.
O sino nagpagawa? Paano nagkaroon ng lisensya sa pangalan mo na fake? Dahil ang L T O sumulat na sa amin.
Opo.
Sinasabi nila, fake yung lisensya ninyo. So sinong kumuha para sa iyo nang hindi mo alam?
Hindi ko po talaga alam, Your Honor. Basta ang alam ko lang po, meron po akong sariling valid na lisensya ko po.
Ay, ay Bryce, eh, bahala ka sa buhay mo, ha?
Chairman, if with the indulgence of Senator Villanueva.
Yes, Senator Bam.
Anong ginagamit mo sa casino? Anong I D ginagamit mo sa casino?
Wala po akong gamit na I D sa casino. Ano po, membership number po. Yung sinasabi po kasi na pag may, meron na ng membership number na sasabihin mo po doon, makakapaglaro na po.
Yung membership number na sa pangalan mo?
Ah, nakapangalan po sa ano, yung, yun po, yung Marvin De Guzman.
Sa? Oh, yun na nga. So may Marvin de Guzman ka nga na alias.
Ah, yun po yung nandun sa may membership number na ginagamit ko. Well, pero I D, ah, membership I D, at saka license, wala po akong ganun na Marvin De Guzman.
So ang Marvin de Guzman na alias, ginagamit mo pang casino. Kasi yan ang ginagamit mo para sa membership I D mo. Tama?
Wala po akong membership I D, Your Honor.
Yung membership number, nakapangalan kay Marvin de Guzman na ginagamit mo.
Yes, yes, membership number. Sa pagkakaalam ko po.
So may alias ka na Marvin de Guzman.
Opo, Your Honor. Parang ganun po.
O, pero tinatanggi mo na nagpagawa ka ng driver's license.
Yes po, Your Honor.
Okay, for the record, Mister Chairman, meron siyang alias na Marvin de Guzman. Thank you, Mister Chairman.
Your, Your Honor, Your Honor.
Thank you. Se- Um,
Ah, anong, teka muna. Si, ipaki-zoom mo nga yan. Ito, Okada na to eh. Sumulat sa amin. Okada letter dated five September twenty twenty-five to the Blue Ribbon Committee. No? Bryce Erickson D. Hernandez registered for O M membership on October seventeenth under the name of Marvin Santos de Guzman and presented a driver's license under the said name of under the said name of Marvin Santos de Guzman. Sinungaling din ng Okada?
Hindi po, hindi ko po talaga nahawakan yung I D na yan, Your Honor, para i-present po sa kanila.
Ikaw nga nag-present, Okada na nagsasabi eh. Sinong maniniwala sa'yo, Engineer Hernandez?
Um,
Alam mo, you're being confronted with all these documents, all these proofs, ano? Tapos you keep denying and then you have the goal to ask for a legislative immunity.
um, magbibigay lang po ako ng example, mabilis lang po. Ah, nabanggit, ah, naalala ko po, nabanggit niyo po na naglaro ako nung September one sa casino.
Hindi ako nagbanggit. Naglaro ka sa casino, October seventeenth to eighteenth.
Oh, naglaro po.
Sabay-sabay kayo. Di ba sabay-sabay sila?
Nagkamali ng petsa. Actually, yung dating chairman, seventeen to eighteen ka nasa Okada. Huwag mo i-invoke yan kasi I'm telling you, mali yung premise ng dating chairman.
Up. Mhm.
But I'm telling you, I'm correcting it, nandoon ka noong October seventeen to eighteen. Tama o mali?
Anong year po, Your Honor? Twen-
twenty twenty-two. May admission ka dyan eh, sa statement mo.
Ah, opo. Opo, opo.
So you're not denying
Hindi ko po dinedeny yun na napunta po ako ng Okada noon at nakapaglaro po noong twenty twenty-two.
ng seventeen to eighteen.
At hindi ko po alam yung spelling.
October seventeen to eighteen.
Basta twenty twenty-two po yun, Your Honor.
Anyway, you better compose yourself, ha? Kasi pabali-baliktad ang sinasabi mo. Walang maniniwala sa'yo pagka ganyan yung mga statement. Okada na yung nagse-certify eh.
Yes po, totoo naman po na ano. Kaya nakapaglaro po ako ng twenty twenty-two po.
Hindi mo ginamit yung, hindi mo pinresent yung driver's license mo
Hindi po, Your Honor.
under the name Marvin de Guzman.
Hindi po, Your Honor.
So sinungaling ang Okada.
Chairman, if I may.
Yes, Senator Bam.
Sino yung nag-apply nung ah, membership sa Okada?
Ang alam ko po, ah, kung hindi po ako nagkakamali, isang taga-Soler po ang nag-apply.
Hindi ikaw yung nag-apply?
Hindi po ako.
So binigay na lang sa'yo yung membership number mo?
Exactly po. Ganun po ang nangyari, Your Honor.
Sino yung nag-apply para sa'yo? Baka pwede mong banggitin.
Ah, kaibigan po, ano po?
Alam mo, Bryce, you can still redeem yourself.
Apo.
I'm giving you one last chance.
Yes po.
I'm telling you, I told you this earlier.
Ah, m-
Remember? Na diin dan diin ka dito.
mhm.
Remember that?
Yes po. And,
Huwag kang lulusot sa amin. Ang dami namin dito na pwede mag-fact check sa'yo. Ha?
opo. Naalala ko na po ang pangalan nung ano, nung nag-apply nung membership. Ah, Mike, ano apelyido niya? Ar- Archibald po.
Ang sinasabi mo, si Mike, a certain Mike Archibald, nag-apply para sa yung membership sa Okada.
Yes po, Your Honor.
Kasi ang, ang Okada, yung record nila is may driver's license na kasama ng membership mo. Sino nagbigay ng pangalan na De Guzman?
Hindi ko po alam. Baka si Mike po.
Pero pagpasok mo doon, alam mong De Guzman yung gamit mo.
Wala pa po akong aid. Nung pumasok po ako doon, wala po kami membership eh. So si Mike po ang nag-ayos nung membership na yon. Hindi po kami.
Okay, Mister Chairman.
Inyo, kung pagtsatsagaan nyo pa ito, ha?
Thank you, Mister Chairman. Ako ho, madami ho sana ako itatanong pa pero I think it's very clear, crystal clear, Mister Chairman. Siguro yung huli ko na lang po na sasabihin, Mister Chairman, ay ah, itong ah, Itong uh, ini-strengthen niya na paulit-ulit po doon sa Kamara, Mister Chairman, na nasa G A A po itong ah, alleged flood control project. Tinanong po natin kanina yung ah, district engineer kung merong flood control project si Senator Villanueva, wala. Ngayon, iniiba-iba ho niya in three, four times, Mister Chairman. I can show you all the uh, the uh, minutes of the hearing. Ah, siguro kahit isa lang mag-show tayo itong ah, ah, tinanong ni ah, Chairman Ridon sa kanya kung ah, ah, banggitin niya itong ah, sinasabi niyang proyekto. At ang sabi niya, Mister Chairman, na ito ay nasa listahan ng General Appropriations sa Act ng twenty twenty-three. Kaya, Mister Chairman, I will still submit, Mister Chairman, this uh, twenty twenty-three G A A. Ah, pwede na rin natin isama yung twenty twenty-two at saka twenty twenty-four dahil baka nagkamali po sila. Wala po dito lahat ng binanggit. Kahit yung binabanggit ni J P na nasabi nasa unprogrammed, wala po yung lahat ng binanggit niyo po doon sa Kamara. Wala po lahat. So Mister Chairman, uh, babanggitin ko lang that a good name is always to be chosen than great riches. At uh, masakit man isipin na dinrag ang malinis na pangalan ng representasyon na ito, lalo na being a uh, member of the Jesus is Lord Church. Gusto ko pong sabihin, there's always time for everything. At salamat sa aking mga kasamahan at this committee for uh, clearing this out. At gaya ng sabi niyo, Mister Chairman, huwag na nating pagtiyagaan ang mga sinungaling. Thank you, Mister Chairman. Dapat siguro palitan niya yung pangalan niya, Blyce na lang, Blyce.
Yeah. Uh, with the permission of the uh, other members, you have ten minutes.
Mister Chairman. Thank you, Mister Chairman. Mister Chairman, I go straight to the point. I will no longer deliver a uh, an opening uh, remarks. Sabi ho nung <laughs> Ecclesiastes chapter three verse seventeen, God will judge both righteous and wicked people because there's time for every matter and every deed. I thank uh, our chair and our colleagues for this opportunity na makapagtanong. Una ko hong tanungin, nandito na po daw si uh, Mister J JP Mendoza. Is- Am I correct, Mister Chairman?
Yes, yes, he is here.
Yeah. Uh, yeah.
Seated uh, beside uh, Bryce Hernandez.
Hi, uh, Engineer Mendoza. Nagbigay po kayo ng testimonya noong uh, sa House of Representatives, September nine.
At uh, under oath po kayo noon, no, sir? Pwedeng paki.
Yes po, sir.
You're under oath. So, uh, alam niyo po yung mga pinagsasabi niyo doon and uh, sabi niyo nga po, you're under oath, and let me uh, uh, remind lang yung uh, R A one one five nine four, we passed it last eighteen Congress, para lang alam mo na ini-impose natin yung higher penalties dito for perjury, no, which is uh, up to twelve years of imprisonment per count. Actually, kanina si Bryce, oh, nawala na si Bryce. Ah, kanina pinapakinggan ko si Bryce, parang ah, nakaapat na counts na ng perjury. So that's forty-eight years na.